Ika-32 Kabanata, Mga Ibinunga ng Mga Paskin. Dahil sa mga pangyayaring naganap, maraming ina ang nagpauwi sa kanilang mga anak sa lalawigan upang harapin ang paglalakwatsa o pagsasaka. Marami ang bumagsak nang dumating ang pagsusulit at bihira sa mga kasapi ng kapisanan ng mga estudyante ang nakatapos ng pag-aaral. Sina Pecson, Tadeo at Juanito Pelaez ay di rin nakapasa. Natatawa pang sinabi ni Pecson na siya'y papasok na kawani ng hukuman, samantalang nagalak naman si Tadeo dahil sa mahabang pamamahinga, kaya sinunog na lahat ng kanyang mga aklat. Ang iba pa'y napilitan na ring iwan ang kanilang pag-aaral. Maraming ina ang natuwa dahil sa naniniwalang ang kaunting natutuhan ng kanilang mga anak ay siyang maghahatid sa kanila sa bitayan. Tanging si Juanito Pelaez lamang ang nagdamdam sa mga pangyayari, sapagkat di niya nakawilihan ang pagtulong sa tindahan ng kanyang ama. Si Makaraig ay naging maingat upang huwag masangkot sa mga usapin at sa lakas ng kanyang salapi nakakuha ng pasaporte at nagmamadaling sumakay sa bapor na patungong Espanya. Tanging sina Isagani at Sandoval lamang ang nakapasa. Nakapasa si Isagani sa mga itinuturo ni Padre Fernandez at bumagsak sa iba. Si Sandoval naman, sa tulong ng kanyang talumpati nalinlang ang mga Tagalitis. Tanging si Basilio ang hindi pumasa sa mga asignatura, hindi rin bumagsak o tumakas sa Europa. Naiwan siya sa pagkakabilanggo at sumasailalim sa pagsisiyasat tuwing ikatlong araw. Ngunit iyon at iyon din ang nangyayari, kaya lamang ay laging bago ang hukom na nagtatanong sa kanya. Hanggang sa dumami ng dumami ang mga kasulatan ukol sa kanyang pagkakasangkot na tila tapal ng mangmang na manggagamot. Sa ganitong kalagayan niya tinanggap ang lahat ng balitang nangyari sa Tiani, ang pagkamatay ni Huli at ang pagkawala ni Tandang Selo. Samantala ay gumaling na si Simon. Si Benzaib ay nagpasalamat sa pagkakaligtas ng gayong mahalagang buhay ni Simon. Ang totoo'y lihim na inaalam ni Benzaib kung totoo ngang ang mag-aalahas ay magdaraos ng isang malaking pista bilang pasasalamat sa kanyang paggaling at sa bayang nagpapayaman sa kanya. Nabalitaan din na si Simon ay nagsisikap na maihingi ng palugid sa Madrid ang panunungkulan ng general na nooy magtatapos na ang takdang panunungkulan upang magtagal pa sa Pilipinas. Ito ang dahilan kaya pinayuhan ni Simon ang general na gumawa ng pagsalakay upang mabinbin ang pag-alis nito at ang kanyang balitang iyan ang pinagbabatayan ng paniniwalang ang pistay idaraos sa lalong madaling panahon. Si Simon sa kabilang dako ay di nagpapakita at nangingiti lamang kapag nababanggit ang napabalitang piging. Nagtanong si Benzaib kung tunay nga bang magdaraos ng isang piging ang mag-aalahas. Ang sagot naman nito'y wala raw siyang bahay na pagdarausan. Binili sana ninyo ang bahay ni Kapitan Tiago. Nauwi lamang kay Senyor Pelaez na nagbayad ng napakaliit. Hindi umimik si Simon. Magmula nooy naglagi na siya sa tindahan ni Don Timoteo Pelaez na ayon sa balita ay nakasosyo niya sa pangangalakal.
Makaraan ng ilang linggo, lumaganap ang balitang si Juanito Pelaez, ang anak ni Don Timoteo, ay ikakasal sa dalagang pinagmimitian ng lahat, taga rito man o dayuhan, walang iba kundi si Paulita Gomez. Sadyang may mga taong mapapalad, wikang naiinggit ng ilang mangangalakal. Nakabili ng bahay na murang-mura, nagtubo ng malaki sa yero, nakasosyo sa pangangalakal si Ginoong Simon, at ngayon makakasal pa ang anak sa isang tagapagmana. Totoo ngang si Paulita ay ikakasal na kay Juanito Pelaez. Ang pag-ibig ng dalaga kay Isagani ay napawi na. Tulad din ng alinmang unang pag-ibig ay nabubuo sa magagandang pangarap. Ang mga pangyayaring gawa ng mga paskin at ang pagkakapiit ng binata ay nagpabago sa kalooban ng dalaga. Ang kusang pagsuko ng binata sa mga sibil habang ang iba'y nagtatago ay kahangalan para sa dalaga. Para kay Paulita, si Juanito ay matalino, mayaman at dugong Kastila. Samantalang si Isagani probinsyano, walang pangarap kundi ang mga gubat na puno ng linta at mula sa di kilalang angkan. Ang panahon ng Kwaresma, kasama ang mga prosesyon at seremonyas, ay natapos ng walang nangyayari, maliban sa pag-aaklas ng mga artilyero. Walang makapagsabi kung ano ang dahilan. Ang mga bahay na pawid ay pinagiba sa tulong ng mga sundalong nakakabayo na handang dumakip sa mga may-ari na ibig lumaban. Ang mga mapag-usisa, isa na rito si Simon, ay nangagsiparoon, ngunit pinanood lamang ang mga nawalan ng tirahan na di man lamang naawa sa mga nangyari. Nang matapos ang buwan ng Abril at halos limot na ng mga tao ang nakatatakot na pangyayari, ay isang bagay na lamang ang pinagkakaabalahan sa Maynila. Ito ay ang pistang idaraos ni Don Timoteo Pelaez sa kasal ng anak. Dadaluhan iyon ng Kapitan General na siyang magiging ninong. Napabalitang si Simon ang nag-ayos ng bahay. Ang pag-iisang dibdib ay idaraos 2 araw bago umalis ang general. Naging alingasngas ang balitang si Simon ay maglalabas ng tipak-tipak na brilyante at magsasabog ng mga perlas sa karangalan ng anak ng kasosyo. Naghanda ang buong Maynila. Marami ang nabalisa sa pangambang hindi sila maaanyayahan. Marami ang naghangad na makipagkaibigan kay Simon. Marami sa mga lalaki ang hinimok ng kanilang asawa na bumili ng mga yero upang maging kaibigan ni Don Timoteo Pelaez.